Tada! Yes! Uwian na kami, guys. Ayan. Nag-close na kami. Ayan si Mamang. Bisibisihan na. Ka-cut off na siya. Nagbibilang na siya. So, hindi natin pwede istorbohin. Ayan. Labas tayo. Ito yung aming cleaner, si Ciao. Shout out, Ciao! Welcome to my live. <laughs> Ay, hindi pala naka-ano. Ayan. From Bangladesh.
Ay.
<laughs> Kwayes. Kwayes daw. <laughs> Ayan, kaganapan. Nagsasara na rin ang mga shop dito. Ayan. Yung katabi namin, pasara na rin yan. Naglilinis na. Eh dito, sarado na. Yung harap namin, sarado na. Bili ng mga damit, mga pambata. Tapos, ito ay si Kabayan, Edison. Bisibisihan pa. eleven din to eh. Close na. May customer pa yata. Ayan, magsasara na rin yan. So, kumusta na kayo, guys? Comment kayo. Anong kaganapan natin dyan? Ang mga, syempre, yung iba dyan, mga tulog pa yung mga ganitong oras, ano? Ayan. So, ayan, pinatay na ni Mamang. Ibaba na. Uwian na. Ayan, tapos na siya magbilang ng kayamanan.
Hi! Ladies and gentlemen.
<laughs> Ay!
Ang bet ng lola mo.
<laughs> Ay, ay, bet daw.
Ikeme mo. Ang bet ng lola mo.
<laughs> Oo.
Dali, dali.
Ang bet ko daw.
Ano? Ang bet niya na bet niya. Hindi kita. Hindi siya kita.
<laughs> With it. Uh, ayan.
Ang bet tamayo ng lola mo. Ang pinagnanasaan niya.
<laughs> With it!
Na super ducks.
Ay, <laughs> ikaw talaga. <laughs> Ayan.
Hi!
O, diba? Hindi halata, no?
Haggard.
Fresh pa rin.
Hindi halatang haggard.
<laughs> Hindi halatang haggard.
<laughs> Hindi halatang haggard no?
<laughs> Ayan, oo.
Mas kulang sa buhay. Ay, si Yaya. Ayun o, yung bet mo.
Saan? Ay, oo, uwi na.
Press, i-live mo yan.
<laughs> With it, saan dadaan yan?
Yaya.
Eh, hindi, doon siya, oh.
Si Yaya.
Hayaan mo na.
Yaya.
May mga araw pa na makakasama natin siya.
Ay, asa.
<laughs> Pero dapat ano mo na siya para makasama na natin.
Pag-asa rin. Choreographer. Eh, ano daw eh, sabi ni Sean, ano daw, parang yung expert yung ano niya, ha?
<laughs> Ano? Tapos, eh, di,
Parang na-declare na show.
huh?
Yung gano'n.
Wala.
Sabi, hindi ko lang alam kay Sean, ha? Sabi ni Sean.
Pero maganda ma-confirm ano, kung, kung totoo o hindi.
Totoo ang chismis.
Ganon.
Ayan yung harap. Pasara na rin. Ito, sarado na rin to. Ayan, harap ko na kasi may mga hindi pwede nating kuhanan.
Yung kanina pala, ano, kinulayan ko yun, you know, yung huli.
Ayan. Yung alin.
twenty-five lang na i-post.
Oh. Sayang ang lima.
Parang ulit pa doon.
Sayang.
Ay, ay.
Oops. Ayan. Ay, may nagmamadali dito.
Ay, sorry.
Ay, hindi. Dapat dito tayo, di ba? Siya ang kaliwa dapat.
Correct.
Mm-hmm.
Keep always right.
Oo.
Yan ang proper na.
Sabi. <laughs> Uwian ng mga beshi. Nauna na yung isa. Binaba ko lang. Oops! Hindi pwedeng makuha ang mga bata.
Dati mga Pinoy dyan eh. Alam, tinanggal nila.
Saan?
Yan. Nag, nagtitiktok yung mga Pilipino dyan.
Yung... Ay, dyan.
Sumasayaw-sayaw sila.
Sayang. Oh, dati.
Siguro pinagbawal ng mall. Nilikwak sila lahat.
Pinagbawal na. Gusto ko sana kuha. No? Kaya lang maraming customer.
Sumasayaw-sayaw pa nga sila dyan pag closing na. Ang cute-cute nga nila.
Oo.
Gugwapo pa.
Talaga.
Oo, gugwapo pa nila.
Oh, sayang.
Pero pinagbawal ng mall.
Ayan na yung labas.
Ayun bawal siguro na ano, sumasayaw.
Labas na kami. Lamig na, no? Mag-ready na pala tayo magdala ng jacket pa uwi. Hindi, tapos na, di ba? Isang araw. O, ikaw naman ngayon. Maglaba ka. Maglalaba ang ateng ko. Ayan. Tada! <laughs> Ayan ang mall na pinapasukan ko. Ang laki niya. Pabilog siya, guys. Malaki.
Di ba ang bait ni Lord? Dinala ka niya dito.
Pabilog siya. Sino?
Si Lord, ang bait-bait niya sa'yo.
Oo.
Sabi niya, pasok-pasok ka dyan, dyan na lang kita ilalagay.
Sabi niya, huwag ka muna umuwi.
Dyan na lang kita ilalagay.
Oo, dito kita ilalagay sa mall. Kaya wala pang ano doon, mahirap pa ang buhay-buhay. <laughs> Sabi sa ano, sabi gano'n.
Diba? Dito kay yaman. Ito mga mga partner.
<laughs> Dito daw ako yayaman.
Si Yaya.
<laughs> Yayaman ng ano, lalaki. Charot. <laughs> Ayan ang serbisyong totoo. Ayan ba? Hindi ba yan? Ah, hindi ito.
Love you.
Alin? Ayan. Ayan, ayan. Ito, taxi ba yan? Taxi ba yan? Ay, hindi. Oh, kuma kumaway eh. Ete, oo. Ay, hindi ba? <laughs> Oh, bet lang. Bet ka lang niya. Charot. <laughs> Mga loko. Mga kacharutan lang. Ba? Maring chocolate, ano nang kaganapan.
Yes, chocolate.
<laughs> Bisi-bisihan pa, wala pa siya.
Tulo ah.
Oo, bisi-bisihan pa.
Ganda ng camera niya.
Maupo muna tayo. Dito, maupo tayo. Yan. May waiting. May upuan.
Si ano, si friend.
Sino? Oh, ayan pala eh. Kaya pala bumusina. Yung friendship ni Mamang, suki niyang driver. Buti na, nandiyan pala siya.
Di ba?
<laughs> Ayan, nakasakay na kami. Hi. Assalamualaikum. Yalla, kalas. Bye-bye, Salamol. See you tomorrow. <laughs> Parang ang layo eh, no? Kabila lang kami niyan, guys. Tatawid lang. Kasi wala ditong ano pala. Yung gaya sa atin, no? Na, ang tawag doon? Overpass. Wala dito. Ang layo. Yung tulay. Hindi kagaya sa atin may mga overpass. Pag mga tabing mall, di ba? Wala dito. Kaya ikot lang. Naka-open pala yung bintana. Lakas ng hangin.
Dito pala guys, oh, katabi na merong ano. Ano ba tawag dyan? Peryahan? <laughs> Ayan guys, oh, di ba? Marami rin mga ano dyan. Tiyanggi din, no? Meron. Saka pagkain din, no? Bilihan. Parang sa atin din. Ayan. So, ayan, paikot na kami dito sa tulay na to. Ayan, may isang mall din dyan, no? Ayun, yung Carrefour.
Suno.
Asaan? Asaan siya? Si Edison, si kabayan yon. Asaan? Ah, nag-scooter. Oo, ayun siya. Edison! Pare! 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 <laughs> Joke. Lagi lalaki. <laughs> Lagi lalaki. Ko ano ba guys? Ano ba yan? <laughs> Ang sagwa. <laughs>
Lalaki, lalaki.
Tawa si Edison.
Iba na ako.
<laughs>
Iba na ako, boys.
Ang lamig! Grabe ng hangin! Ayan, dito na kami. Diba, lapit lang. Umikot nga lang siya. Ayan, finally, makapagpahinga na. Ayan. Ganito ang buhay. Buhay namin, araw-araw, trabaho, uwi.
Nagwala ko na sila. Naladya may.
Ayan. Bye-bye, Jao. So, ayan guys. So, thank you for watching. Ingat po kayong lahat dyan.
Pare!
Ay!
Pare!
Pare! Pare! <laughs> Naging lalaki. <laughs> Ayan. So, thank you. Bye-bye.